What's up, friendship? For today's video, friendship, may ipapakita ko sa inyo at ituturo ko sa inyo paano gumawa nito. Hindi man to bago sa paningin nyo, friendship, pero may matutunan kayo dito. Gusto ko lang i-share sa inyo, friendship, kung paano kami gagawa ng bibingka. Isa ito sa mga kakanin, friendship, na lagi namin niluluto pag may birthday. Ito pala bigas, friendship, na binabad namin sa tubig at nilagyan ng niyog. Dahil wala kami manual na gilingan, friendship, pinagiling na lang namin sa machine at kami ay magbabayad na lamang. Pagkatapos ng gilingin, friendship, ito na yung resulta. So lahat ng recados, friendship, is nilagay na namin dyan, friendship. At hintayin na lang natin tumubo, friendship, para iluto na natin. At mag-prepare na din tayo ng lalagyan para isalang na natin, friendship, pag ito ay tumubo na. So pinunasan ko na yung dahon, friendship, para hulmahin natin ng parang lalagyan ng bibingka. Ang paggawa ng hulmahan sa bibingka, friendship, is i-fold mo lang tapos i-cut mo. At dito, friendship, naglagay na yung sister-in-law ko, friendship, sa lalagyan para isalang na, friendship, yung bibingka kasi tumubo na, friendship. Yan, tapos na lahat, friendship, nalagyan. So lalagyan na niya ng isasalang na bibingka. Punuin lang natin ang lahat ng hulmahan, friendship, para makagawa na tayo ng bibingka. At ating ay salang na ito dahil kumukulo na yung tubig sa may kaldero. So ganyan lang ang paggawa, friendship. At para mas madali yung trabaho natin, friendship, dalawang kaldero na yung sinalang namin, friendship. At ito na yung result of friendship. Tan tararan! Luto na yung bibingka natin. So tingnan niyo, friendship. Fluffy na fluffy yung bibingka natin, friendship. At dito, friendship, madali lang naman gumawa, friendship, basta marunong ka lang, friendship. Sa dati na lagi kami bumibili, friendship, pag gusto namin kumain ng bibingka, friendship, gumagawa na lang kami, friendship, para hindi na masyadong magastos. Kung nagustuhan mo ang video na to, please follow and share. Thank you for watching.